Putik, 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 putik.
Hey! What's up, mga kaibigan? Nandito ako ngayon, live na live, sa taas ng bahay namin. Nakita ko na sa Facebook yung shota talaga ni Rujohn. Ito yun, tingnan nyo.
Uy, tangay ko.
Ito yun, oh.
Malalaman ni Rujohn.
Oh, ha? Yung kikin, ayun, oh, tignan mo, pinapalis si Rujohn. Alat ang ayaw kay Rujohn, oh. Ayan, oh. Ganda, no?
Oh my gosh.
At saksiyan po natin ang pagtetris ni Eileen Algecera.
Uy, wag, fail! Putik.
Hindi yan magpe-failed. Oh, ha? Magaling niya mag-Tetris. Sabi yung shota talaga ni Rujohn, oh. Ayan, oh. What? Shota na yan ni Rujohn na, James. Mon, ha? Yan yung shota ni Rujohn.
B!
At ayan po, magte-Tetris po siya.
Andyan. Putik, mali!
Tek, mali.
Ah! Okay, oh.
At magtatapos po sa shota ni Rujohn. Ayun, pinapalis. Ayun, umalis ka nga dyan! You're not my boyfriend! Dahil dyan, out na.